Okay, yung dati ko pong pastor doon sa dating ina-attendan ko na institutional church. Siyempre ngayon, ayoko na ng institutional church. Ako po ay malaya. Wala akong ina-attendan ngayon. Ako ay free, you know. Pre-Christian ako. Yan ang modern Christian ngayon. Free. Kasi yan po ang biblical eh. Oo. Pero kung gusto naming mag-Bible study kahit saan, may mga Christian akong mga kaibigan. Kasi sabi niya, if there are two or three gather in my name, there am I in their midst. Diba? So, Bible lang po tayo. Malamang yung iba may mga dahilan. O ganito, ganyan, ganon, ganon. Tapos ibibigay na naman nila yung talagang gasgas na na nasa Hebrews, huwag kalilimutan ang pagtitipon. Oo, may pagtitipon naman talaga kami, pero hindi institutional. Okay? So, hindi na po natin pag-uusapin. Baka ayoko mag-produce ng kaaway. Gusto ko mag-produce ng love. Kapatiran. Brethren. Okay. So, yung pastor na yon, sabi niya, agree ako dito sa sinabi niya. Kumakain kami dati sa Savory. Talaga naman na. Oo, social po yung hindi kami basta-basta nagba-Bible study kung saan-saan lang. Sa Savory, sa Starbucks, doon kami lagi. Kasi ganun ang mentalidad niya. Which is good. Kasi kung Kristiyano ka, yeah, blessed ka eh. Di ba? So, ako hindi ko kinontra yon. I love that. I love that, <laughs> really. Sa totoo lang, ano? So, yun, nasa ano kami, Starbucks. Ah, hindi, Savory. We're eating lunch. Yeah, syempre with the mentoring group, with the Bible study group, sabi niya, hindi ko makalimutan to, bago lang ako na believer, sabi niya, kung gusto ninyong malaman kung kailan ang rapture, sabi niya, although, tama naman siya rito, although wala talagang senyalis ang rapture, sabi niya. Pero bantayan, kung gusto niyo magbantay lang, sabi niya, bantayan ninyo ang ating orasan, sabi niya. We have a clock, sabi niya. Sabi ko naman, clock? Anong relong sinasabi mo? Ako sa kanya, pastor. Orasan natin, kanya. Bansa. Bansang Israel, sabi niya. Paano nangyari yun? Ako, siyempre bilang mga bago pa lang naman kami noon. Ah, kasi ganito yun. Kanya, yun nga, yung mga kung ano yung nangyayari. Kasi di ba kinukubkob nga raw sila, ginigiyera sila. At kapag ginigiyera sila, ayun, ang tawag dito, sila ay pirmi o hindi man almost nalalagay sa alanganin, pero hindi pinababayaan ng Panginoon, sabi niya. Pero sabi naman nung ilan, na maraming Kristiyano rin, Ako, talagang naniniwala ako talagang hindi sila nilubayan ng hindi sila nilubayan ng giyera, ng gulo. Laging magulo sa Israel. Isipin niyo po, mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, no? Panahon pa lang po, ha? Panahon pa lang po ng Old Testament. O, tignan mo na lang si Goliath, di ba? Philistines yan, o yung mga Assyrians, di ba? Eh, ginugulo talaga sila. Walang katapusan. Nung panahon ng Panginoong Hesukristo, ano po ang kalaban nilang mortal? Di ba? Yung imperyo ng Roma. O, di ba? So, lagi po silang ginugulo. So, ngayon, sa panahon natin ngayon, paano natin malalaman na itong mga ito ay angkop, no, sa bansang Israel? Ang binabantayan po ngayon yung Third Temple. Ito po, hindi po ako nagsasabi, pero may narinig po ako, siguro chika lang, somewhere, tinatayo na raw ang Third Temple. At ito ha, nalagay ito sa news. Meron daw tinatayo ngayon na templo. So, Third Temple, I really don't know. Oo. Hindi naman ako yung tipong nagha-hype ng tao. Uy, tinatayo na yung Third Temple, magra-rapture na. Oh no, don't say that dahil ang rapture imminent. Ako naniniwala po ako, pinanghahawakan ko pa rin. Oh, pag na-rapture na po tayo, doon pa lang itatayo yung Third Temple. Kaya kung ano man yan sinasabi ng Third Temple na yan, baka naman disco house lang yun. <laughs> Baka sinihan lang yun. Malay nyo, di ba? So, ay, masyado lang hype ng mga tao. So, pero still, nananatili, yeah, natatandaan niyo yung October 7 last year. Ako, buong akala ko talaga no, rapture na. Pero inaral ko ang Bible, wala kasing sign ng rapture. Imminent siya. Eh, sa hindi mo inaasahan, doon ito mangyayari. Kaya, be ready, malay mo, rapture na mamaya. Bye-bye.